Bakit ang katahimikan minsan ay mas malakas pa kaysa sigaw? Sa mahabang kasaysayan ng Simbahang Katolika, ilang lihim ang tinakpan ng panahon, ngunit iilan lamang ang umabot sa antas ng ikatlong lihim ng Fátima, isang piraso ng misteryo na sumabog sa imahinasyon ng mundo at ironikong nilamon ng katahimikan. Noong ipinahayag ang lihim noong two thousand, marami ang umasa sa sagot, ngunit lalong lumalim ang tanong, iyon na ba talaga? O may mas malalim na apoy na itinatago sa likod ng diplomatikong mga salita? Ang pagpasok ni Papa Leo catorse sa entablado ng pananampalataya ay hindi puno ng sigaw o paputok. Bagkus, isang tahimik na homilya sa loob ng maliit na kapilya sa Vatikano, ang yumanig sa pundasyon ng simbahan. Walang telebisyon, walang milyon-milyong mata, tanging iilan ang saksi. Ngunit ang mga salitang binitawan niya ay parang lintik na pumutol sa kawalan ng gabi. Ang totoong lihim ay hindi matatagpuan sa mga panlabas na tanda, kundi sa tahimik na digmaan sa puso ng tao. Ang Fátima, nakilala sa mga aparisyon ng Mahal na Birheng Maria at sa mga propesiya nitong umikot sa pandaigdigang trahedya, ay nagkaroon ng bagong anyo. Hindi ito tungkol sa mga bomba, gera o pandaigdigang gulo. Ngayon ang laban ay tahimik, nakatago, at mas mapanganib. Ang paglamig ng pananampalataya, ang pagkawala ng pag-asa, at ang pagkasangkot sa walang kaluluwang mga ritual. Sa panahon ng internet at impormasyon, ang katahimikan ng Papa ay sumigaw. Ang kanyang mensahe ay dumaan sa mga pader ng Vatikano at sumundot sa mga puso ng nakaririnig. Hindi ito alarma, hindi ito banta. Isa itong malalim na hamon. Tapos na ang panahon ng kababalaghan. Nagsimula na ang panahon ng panloob na digmaan. Bakit nga ba natatakot ang simbahan at ang mundo sa ikatlong lihim? Dahil wala nang mas nakakatakot kaysa sa sariling anino. Ang tunay na panganib, ayon kay Papa Leo catorse, ay ang pagbalik natin sa Diyos na may pusong bato. Ang rosaryo ay nagiging dekorasyon, ang panalangin ay nagiging checklist, at ang pag-ibig ay nauupos sa lamig ng tradisyon. Pinili ng Papa ang katahimikan kaysa polemika. Hindi siya nagbanggit ng pangalan, hindi siya nanakot ng impyerno, ngunit ang bigat ng kanyang salita ay tila mabigat na ulap bago bumuhos ang malakas na ulan. Tumagos sa mga naroon ang mensahe. Ang digmaan ay personal, walang nakaligtas at walang pwedeng magtago sa harap ng Diyos.
Simula pa lang ito ng isang pagsasalaysay na hindi para sa mahina ang loob. Ang Fátima ay hindi na lang tanong ng geopolitics o ng mga lihim ng Estado. Ito ay hamon sa bawat kaluluwa. Handa ka na bang harapin ang sarili mo? Ang katahimikan ng Papa ay nagbigay liwanag sa pinakamadilim na sulok ng pananampalataya. At sa sandaling iyon, nagsimula ang tunay na propetikong bagyo sa likod ng katahimikan ng Vatican. Unti-unting sumiko ang tensyon, habang ang mga teologo at mananampalataya ay abala sa pagdebate tungkol sa nilalaman ng ikatlong lihim. May isang malamig na takot na sumisingit sa bawat puso. Ano ang ibig sabihin ng Papa? Ang lumang takot sa mga huling panahon ay napalitan ng isang mas mapanganib na kalaban, ang espiritual na pagkapagod. Sa mga palasyo ng kapangyarihan, may mga bulong-bulungan tungkol sa tunay na kalagayan ng simbahan. May ilan na tumatawa, may ilan na tahimik na nagdarasal. Ngunit lahat ay nararamdaman ang bigat ng bagong krisis. Ang mga ordinaryong tao na dating kumakapit sa rosaryo sa harap ng trahedya, ngayon ay parang binabalot ng yelo. Hindi ito ang yelo ng kawalan ng pag-asa, kundi ang yelo ng pag-uulit-ulit at kawalang sigla. Ang mga misa ay napupuno pa rin, ngunit kakaunti ang tumatagos sa puso. Fumo di Satana ang bulong ng ilan. Ang usok ng Satanas ay hindi na nagmumula sa mga kaaway sa labas, kundi sa mga upuan mismo ng simbahan. Sumasabay sa hangin ang mga tanong. Paano kung ang digmaan ay hindi sa labas, kundi dito mismo, sa ating kalooban? Pinag-aralan muli ng mga iskolar ang mga sulat ni Sister Lucia. Isang linya ang paulit-ulit nilang binabalikan. Ang huling labanan ay para sa kaluluwa. Parang palaso na tumatama sa puso, ang ideyang ito ay nagbukas ng mga sugat na matagal nang tinatakpan. Ang simbahan ay tila ba nakaharap sa salamin, pinipilit tanggapin na ang tunay na panganib ay hindi mula sa sekularismo o ideolohiya, kundi sa paglamig ng pananampalataya ng sarili niyang mga anak. Ang bawat pag-amin ay tila pagdurugo ng sugat. Nagmumula ang kaguluhan, hindi sa panlabas na pagbabanta, kundi sa panloob na kawalang sigla. May mga obispo at pari na tahimik na umiiyak sa gabi, hindi dahil sa takot sa persecution, kundi dahil sa takot na tuluyang mawala ang apoy ng pananampalataya sa kanilang mga komunidad. Ang mga monasteryo ay naging lugar ng panalangin at pag-iyak. May mga laiko na muling humahanap ng sagot, bakit ako nananampalataya?
Para saan ang lahat ng ito kung ang puso ay hindi na nadadala ng Espiritu? Ngunit sa gitna ng katahimikan, may mga tanda ng bagong pag-asa. Isang grupo ng kabataan ang nagsimulang magdasal ng rosaryo gabi-gabi, hindi para sa milagro, kundi para muling maramdaman ang presensya ng Diyos. Ang mga matatanda ay muling nagtipon sa kumpisalan, hindi dahil sa takot kundi sa pagnanais na mapatawad at magsimulang muli. Ang mga maliliit na komunidad ay bumabalik sa simpleng pagsamba. Walang palabas, walang drama, tanging ang tahimik na paglapit sa Diyos. Sa ganitong klima, naging totoo ang sinabi ni Papa Leo catorse. Ang pinakamalaking digmaan ay hindi labas, kundi dito sa ating kalooban. Ang bawat araw ay parang laban sa kawalang interes, sa tukso ng kawalang pakialam, at sa kasinungalingan na sapat na ang panlabas na relihiyon. Ang panawagan ng Papa ay hindi para sa panibagong doktrina, kundi para sa panibagong puso. Isang pusong muling mag-aalab sa pag-ibig ng Diyos. Kahit na walang nakakakita, ang simbahan ay muling tinatawag na magising. Walang himala na bababa mula sa langit, walang mahiwagang solusyon. Ang milagro ay dapat manggaling sa bawat isa. Ang mga salitang binitawan ni Papa Leo catorse ay parang matalim na tabak na pumupunit sa tela ng kasinungalingan at komportable na relihiyon. Sa bawat sulok ng mundo may mga gumigising, may mga bumabalik, at may mga tumatangging sumuko sa lamig ng panahon. Ang katahimikan ng Vatican ay naging ugong ng pagbabago. Ang mensahe ng Papa, kahit simple at tahimik, ay parang lindol sa kaluluwa. Hindi na ito tanong ng anong mangyayari sa hinaharap, kundi anong gagawin natin ngayon. Sa bawat tahimik na sandali, may panibagong tanong na sumisibol. Handa ka bang isuko ang tibay ng iyong puso para sa tunay na pananampalataya? Sa gitna ng tahimik na bagyong ito, may kakaibang sigla ang biglang sumiklab sa piling ng mga mananampalataya. Isang pangkat ng mga madre, na kilala sa kanilang katahimikan, ang biglang nagpasimulang magtipon sa gabi para sa matagal na adorasyon. Sa bawat sandali ng katahimikan, nagiging parang bulkan ang kanilang mga puso. Sumisigaw ng pagnanais na muling maramdaman ang init ng presensya ng Diyos. Ang mga bulong ng takot ay unti-unting napalitan ng bulong ng pag-asa, na marahil, dito, sa dilim ng gabi, sisiklab muli ang apoy ng pananampalataya. Hindi nagtagal, kumalat ang diwa ng pagbabago sa mga seminaryo. May mga batang seminarista na dati abala lamang sa pag-aaral, ngayon ay nagpapakita ng di matitinag na debosyon. Ang kanilang mga tanong ay hindi na ukol lamang sa teolohiya, kundi sa tunay na buhay ng pananampalataya. Paano ko ipapasa ang apoy na ito sa mga tao?
Ang bawat gabi ay naging pagkakataon para sa masinsinang panalangin at pagninilay, naghahanap ng direksyon mula sa Espiritu. Habang nangyayari ito, may ilang lider ng simbahan ang naalarma. May mga natatakot na baka magdulot ito ng skismo o hindi inaasahang mga rebelyon. Ngunit si Papa Leo the fourteenth, sa halip na supilin ang kilusan, tahimik na nagmasid at nagdasal. Alam niyang ang apoy na hindi galing sa tao ay hindi mapipigilan ng mga batas o takot. Sa kanyang puso, naroon ang pag-asa na sa wakas, magising ang simbahan mula sa espiritual na pagkatulog. Lumawak ang kilusan sa mga lugar na dati ay tahimik at parang walang pag-asa. Sa mga probinsya, may mga nagtipon upang magsagawa ng prosesyon. Walang anunsyo, walang kamera, tanging pagnanasa na lumapit sa Diyos. Ang mga luhang dumadaloy sa mga pisngi ng matatanda ay patunay na ang puso ng bayan ay muling tumitibok para sa pananampalataya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, isang bagong pag-asa ang unti-unting sumisibol. Kasabay nito, nagsimulang sumulat ang ilang teologo ng mga artikulo at aklat, hindi para sumikat, kundi para magbahagi ng sariling karanasan sa muling pagkabuhay ng pananampalataya. Ang bawat pahina ay sinasalamin ang paghahanap ng Diyos sa gitna ng kadiliman, ang panawagan na huwag hayaang malunod sa sistema, kundi muling magliyab sa espiritu. Ang intelektual na mundo ng simbahan ay unti-unting binabalot ng apoy ng kababaang loob at panibagong pag-asa. Sa bawat sulok ng simbahan, isang bagay ang malinaw. Ang tunay na himala ay hindi ang pagputok ng bulkan o ang pagbaba ng apoy mula sa langit, kundi ang tahimik na pagbabalik ng puso sa Diyos. Ang bawat individual na muling nagsisindi ng panalangin ay bahagi ng digmaang ito. At sa bawat pagsiko ng umaga, nagiging mas maliwanag ang panawagan. Magsimula sa sarili, magbago mula sa loob, at huwag matakot sa katahimikan. Sa kasagsagan ng bagong siglang ito, lalong tumingkad ang tanong, ano ang tunay na layunin ng ikatlong lihim ng Fátima? Hindi ba't ito'y naging salamin ng ating personal na laban? Ang mga ordinaryong mananampalataya, na dati parang kasangkot lamang sa seremonya, ay unti-unting nagising sa mas matindi pang katotohanan, na ang tunay na himala ay ang pagbabagong loob. Mula sa mga pamilya hanggang sa malalaking parokya, nararamdaman ang pagyanig ng espiritu. May mga kabataan na, sa kabila ng tukso ng makabagong mundo, ay muling natutong tumahimik at makinig. Sa bawat gabing pagninilay, may mga luha ng pagsisisi at pasasalamat. Maraming magulang ang nagugulat na ang kanilang mga anak ay na Nagkukusang magdasal ng rosaryo, hindi dahil sa utos kundi sa pagnanasa na maranasan ng Diyos. Ang bawat simpleng panalangin ay nagiging bagong simula, isang lihim na himala sa gitna ng kaguluhan. Kasabay ng muling paglalim ng pananampalataya, lumakas ang tawag para sa tunay na pagbabalik-loob. Hindi na sapat ang pagsunod sa ritual. Hinihingi ng panahon ang pusong muling mag-aalab. Ang mga pari, madre, at laiko ay nagkakaisa sa panalangin na sana'y muling magningning ang unang pag-ibig sa Diyos. Ang dating nakasanayang kumpisal ay naging sagradong sandali ng pagbabalik, ng pagluha at ng panibagong simula. Ang mga lider ng simbahan ay tahimik na sumusuporta sa kilusan. Hindi nila kinailangan ng malaking anunsyo. Ang tunay na himala ay laging tahimik, laging nangyayari sa pusong handang magbago. Ang Vatican mismo ay naging parang bukal ng bagong sigla, at kahit ang mga pinakamatatanda sa pananampalataya ay muling naramdaman ang init ng espiritu. Ang simpleng mensahe ng Papa ay naging gabay sa bawat aksyon. Maraming naniniwala na ang ikatlong lihim ay hindi tungkol sa takot, kundi sa pag-asa. Ang tunay na hamon ay hindi labanan ng mundo, kundi ang sariling lamig at pagkamanhid. Ang bawat taong nagbabalik loob ay patunay na ang milagro ay nangyayari. Hindi sa malalaking kaganapan, kundi sa maliliit na hakbang ng pananampalataya. Ang lihim ay hindi isang takot, kundi isang paanyaya. Ang lumalakas na apoy ng pagbabalik loob ay hindi nakaligtas sa mga tukso ng panahon. Habang dumarami ang mga nagbabalik sa pananampalataya, sumabay din ang panlalamig ng ilan. May mga gumagamit ng bagong sigla upang magtago ng sariling interes. May mga nagnanais lamang ng pansamantalang pakinabang. Ngunit kahit dito, nanatiling matatag ang panawagan ng Papa. Ang tunay na laban ay hindi laban sa tao, kundi laban sa kasinungalingan sa sarili. Sa gitna ng sigla, may mga komunidad na tila naiwang balot pa rin ng takot at pagdududa. Ang ilan ay natatakot pa ring harapin ang sariling kadiliman. Takot na baka walang magbago. Takot na baka walang tumugon ang Diyos. Ngunit sa bawat gabi ng tahimik na panalangin, unti-unting lumalambot ang puso ng ilan. Sa bawat kumpisal, may mga luha na pumapatak, mga luhang tanda ng tunay na pagsuko. May mga pari na dati kilala sa pagiging malamig, ngayon ay unti-unting nagiging gabay ng panibagong pag-asa. Ang kanilang mga sermon ay nagiging patotoo ng sariling pagbabago, ng pag-amin sa kahinaan, at ng panibagong pananabik sa Diyos.
Ang mga laiko ay nadadala sa ganitong tapat na pagbabahagi, hindi ng teorya, kundi ng tunay na karanasan ng Espiritu. Habang nangyayari ito, unti-unting nabubuo ang isang espiritual na hukbo. Hindi ito hukbo ng armas o salapi, kundi hukbo ng mga pusong handang magbago. Ang bawat nagbabalik loob ay parang sundalo sa tahimik na digmaan, armado ng rosaryo at panalangin. Walang sigawan, walang drama. Tanging matatag na paninindigan laban sa lamig ng panahon. Sa bawat patak ng luha at bawat dasal, unti-unting nababago ang pananaw ng marami. Nakikita nila na ang tunay na laban ay hindi sa labas ng simbahan, kundi sa loob, sa pusong madaling lamunin ng kawalang interes. Ang tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng nagtipon, kundi sa lalim ng pagbabalik loob ng bawat isa. Ang digmaang ito ay patuloy na umiikot sa bawat komunidad, may mga sumusuko, ngunit mas marami ang muling bumabangon. Sa katahimikan ng gabi at sa init ng araw, nagaganap ang tunay na milagro, ang pagbabalik ng puso sa Diyos, ang pagbubukas ng bagong umaga ng pananampalataya, at ang panibagong pag-asa na kahit anong dilim, may liwanag pa ring darating. Unti-unting umuusbong ang malinaw na mensahe. Ang tunay na krisis ng simbahan ay hindi panlabas, kundi panloob. Ang banta ng mundo ay wala sa mga batas o paninira ng mga kalaban, kundi sa kawalan ng sigla ng mga tapat. Ang bawat araw ay parang paanyaya sa personal na laban, isang hamon na magbago, hindi lamang para sa sarili, kundi para sa buong pamayanan. Habang lumalalim ang pagbabalik loob, nagiging malinaw na ang panalangin at penitensya ang tanging sandata. Hindi kailanman naluma ang rosaryo. Ngayon pa lamang ito muling naipapasa sa bagong henerasyon bilang susi ng tagumpay laban sa espiritual na lamig. Ang bawat butil ng dasal ay parang kalasag na pumipigil sa pagpasok ng kawalang pakialam sa puso ng tao. Sa mga lugar na dati parang disyerto ng pananampalataya, unti-unting sumisibol ang bagong buhay. Ang simpleng pagbabalik sa sakramento ng kumpisal ay nagiging pinagmulan ng panibagong lakas. Ang mga bata at matatanda ay nagsasama-sama sa pagdarasal, pinapaalalahanan ang isa't isa na ang Espiritu Santo ang tanging nagbibigay ng apoy sa puso ng simbahan. Sa mga seminaryo at monasteryo, mas nagiging totoo ang hamon ng Papa. Hindi sapat ang matutunan ang teorya. Kinakailangang mamuhay sa apoy ng pananampalataya. May mga nagkukumpisal na hindi na nila kayang magdasal ng mekanikal. Kailangan na ang tapat na puso. Sa bawat sandali ng pagdadalangin, muling bumabalik ang sigla ng unang pag-ibig kay Kristo. Ang bawat araw ay parang labanang hindi nakikita.
Habang tahimik na naglalakad ang mga tao patungo sa simbahan, dala-dala nila ang bigat ng mundo. Ngunit, sa bawat panalangin unti-unting gumagaan ang pasanin. Ang pananampalataya ay nagiging sandigan, ang pag-asa ay muling nabubuhay, at ang espiritu ay gumagalaw sa katahimikan. Ang simbahan, sa kabila ng lahat, ay nananatiling buhay, hindi dahil sa dami ng tagasunod, kundi dahil sa katatagan ng mga pusong muling naglalagablab para sa Diyos. Sa bawat hininga ng panalangin, sa bawat patak ng luha, nabubuo ang tunay na hinaharap, isang simbahan na hindi takot sa dilim, kundi handang harapin ang sarili at muling yakapin ang liwanag ng pananampalataya. Habang lumalalim ang paglalakbay, napagtanto ng mga mananampalataya na ang tunay na propesiya ng Fátima ay sumasalamin sa bawat panahon. Hindi ito natapos noong isang siglo. Bawat henerasyon ay tinatawagan upang muling buhayin ang apoy ng pananampalataya. Ang katahimikan ni Papa Leo catorse ay parang salamin na nagpapakita kung nasaan na tayo ngayon. Sa gitna ng kasaganaan ng impormasyon, tila lalong tumitindi ang pagkatuyo ng kaluluwa. Ang bawat araw ay paanyaya na gawing personal ang lihim. Huwag lamang itong gawing alamat ng nakaraan. Sa mga bayan at lungsod, unti-unting nadarama ang epekto ng panawagan ng Papa. May mga pamilya na, sa kabila ng modernong abala, ay nagsasama-sama sa dasal tuwing gabi. Ang pagbalik sa mga simpleng gawain, rosaryo, kumpisal at banal na misa, ay nagbubukas ng pintuan para sa espiritu. Kahit ang mga matagal nang lumayo sa simbahan ay naglalakas loob bumalik, dala ng panibagong pag-asa na maaaring muling magsimula kahit gaano kalayo ang nalakbay. Ang mga pari at relihiyoso, na minsang nadama ang bigat ng sariling pagkukulang, ay muling nagkakaroon ng sigla. Marami ang natutong umamin ng kahinaan, tanggapin ang sariling sugat, at hayaang hilumin ng Diyos. Ang pagtanggap na hindi perpekto ang simbahan ay naging simula ng tunay na pagbabago. Sa halip na itago ang problema, binuksan ang pinto ng pag-asa at pakikinig. Ginawang pagkakataon ang krisis upang lumago. Sa antas ng lipunan, may mga pagsubok na lumitaw, paghamak, paninira, at kawalang pakialam. Ngunit ang mga gumising sa panawagan ng Fátima ay hindi na nagpatinag. Ang bawat tanggi, bawat pagdududa ng iba, ay tinatanggap bilang pagkakataon upang lalo pang tumibay. Ang pananampalataya ay hindi na lang simpleng tradisyon, kundi buhay na apoy na nagsisilbing ilaw sa kadiliman ng mundo.
Lumalakas ang paniniwala na ang hinaharap ng simbahan ay nakasalalay hindi sa mga dokumento o himala, kundi sa panibagong sigla ng bawat mananampalataya. Yang tunay na pagbabago ay nagsisimula kapag ang tao ay muling yumakap sa panalangin, nagsisi at muling nagtiwala sa pagmamahal ng Diyos. Hindi sapat ang dumalo, kailangang mabuhay ang espiritu, kailangang lumaban laban sa sariling lamig ng puso. Habang ang mga propesya ay patuloy na pinag-uusapan, mas malalim na ang tanong na bumabalot. Handa ba tayong gawing misyon ang lihim ng Fátima? Ang totoong labanan ay hindi para sa iilan. Lahat ay tinatawag, lahat ay bahagi ng kwento. Ang tunay na panalo ay hindi nakikita ng mundo, kundi nararamdaman ng bawat pusong muling binuhay ng pananampalataya. Sa pagtatapos ng kwento, sumasalamin ang mga mata ng mga tapat, hindi na sa takot, kundi sa panibagong pag-asa. Ang mensahe ni Papa Leo catorse ay naging ilaw sa gitna ng dilim, paalala na kahit sa katahimikan, may Diyos na kumikilos. Ang lihim ng Fátima sa wakas ay naging buhay na hamon. Tumalikod sa lamig, yakapin ang init ng unang pag-ibig, at huwag hayaang mamatay ang apoy ng espiritu sa puso. Ang simbahan, bagaman sugatan at madalas hindi nauunawaan, ay patuloy na inaanyayahan ang mundo sa pagbabalik-loob. Ang bawat rosaryo ay parang hibla ng pag-asa na bumabalot sa puso ng tao, nagpapaalala na ang langit ay laging bukas sa mga handang magbago. Walang himalang magpapalit ng puso. Tanging ang matapat na pagsagot sa tawag ng Diyos, ang tunay na milagro. Ang panawagan ni Papa Leo catorse ay hindi tungkol sa kapangyarihan o kontrobersya, kundi sa kababaang loob. Sa bawat salita niya, ramdam ang bigat ng misyon. Hindi para sumikat kundi para ihatid ang mensahe ng langit na matagal nang pinatungan ng alikabok ng mundo. Ang kanyang tahimik na pananalita ay naging kulog sa mga pusong handang makinig, paanyaya sa tunay na pagbabago. Sa mga simpleng komunidad, nagsimula na ang tahimik na rebolusyon. May mga nagbabalik sa simbahan, may mga nagsisimula pa lang. Ngunit lahat ay pinapalakas ng isang katotohanan. Ang lihim ng Fátima ay hindi pala sikreto, kundi paanyaya, isang sigaw ng langit para sa bawat kaluluwang naglalakbay sa dilim. Walang huli para magbalik, walang malayo para yakapin ang pag-ibig ng Diyos. Ngayon, tanong ko sa iyo, handa ka bang gawin ang lihim ng Fátima na buhay sa iyong puso? Handa ka bang labanan ang lamig, itakwil ang kawalang interes, at yakapin ang pag-asa?
Uh,
Ng panahon ng pagsubok ay di natatapos. Ngunit ang biyaya ng pagbabago ay laging bago, laging bukas, laging naririyan.